Ang topic pong ito ay sobrang selan. Ito po ay uh, topic para dun sa mga maiiwan. Kasi as a born-again Christian, wala na po tayo dito by the time mangyari ito mga sasabihin ko sa inyo. Okay? But still, kailangan itong magsilbing paalaala upang magdesisyon na na tumanggap sa Panginoong Hesukristo yung maaabot ng video na ito. Umpisahan na po natin. Isang katanungan po ang aking iiwanan dito. Or should I say, aking pagbubukas or opening ng vlog na ito. Isang katanungan lang po at dito po tayo iikot. Ito na yung katanungan. Wala na pong kasunod na tanong ito. Okay? Dito sa vlog na ito, wala na pong kasunod na tanong ito. Dito po iikot yung discussion natin. Ito po yung nag-iisang tanong dito sa vlog na ito. Bakit maraming magpapatatak ng anim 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 pagdating ni Antikristo? Uulitin ko. Bakit maraming magpapatatak ng six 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 pagdating ng Antichrist? Okay, himay-himayin natin yung mga kasagutan. Number one na kasagutan, comfort. Ang mga taong maiiwan dito, wag po natin kalilimutan, sila po ay mga hindi born-again Christians. Ang mga taong ito ay yung mga taong malamang nakikita mo ngayon na masyadong mahilig sa kalayawan, mahilig sa mga material na bagay, mahilig sa mga bagay ng mundo, mga pagsasaya, mga gumagawa ng mga karimari-marim na mga hindi na nga dapat banggitin man lang sa liwanag. Yan ang sabi ng Biblia. Ito yung mga bagay na gawain ng mga pagano. Okay, hindi na po ako magfe-further dito. Pero gusto ko pong sabihin, number one reason po, comfort. Okay? Ang mga, ito na po ang pinaka-heart nito, ang mga daranas po niyan ay yung mga maiiwan sa rapture. Again, sabi ko, ang vlog na ito ay ginawa upang sabihin sa inyo ang kahihinatnan ng mga maiiwan sa rapture. Una, sabi ko nga po, ang dahilan bakit sila magpapatatak, comfort. Okay, pero pangalawang dahilan po, bakit sila magpapatatak? Number two, idolatry. Pasok na pasok pa rin ang uh, panahon ng uh, idolatry during that time. Ano po ba ang idolatry? Ito po ba yung pagpasok mo sa bahay ng mga tao, may mga santo, may mga rebulto? Hindi po yan ang idolatry. Bagamat idolatry ang considered in the Old Testament, pero sa New Testament, merong mas malalim na form ang idolatry. Ano yon? Idolatry means something na pagpapahalaga mo o halos sambahin mo na.
Maaring bagay yan o tao yan. Okay? Mas sinasamba mo na, mas pinapahalagahan mo pa kaysa kay Jesus. Mga bagay na nag-aalis ng chance na makakilala ang tao sa Panginoong Hesus. Yan ang idolatry. Hindi ko po alam, maaring pera, katanyagan, di ba? Ako, marami po ako naoobserbahan yung mga nagsisimula sa showbiz na humble. Later on, kala mo kung sino na mayayabang na. Ako, nagagalit ako sa ganyan. Wala silang karapatang magyabang kasi mga tao lang sila. And then makikita mo yung kanilang downfall, ganun po. Isa pong sikat na artista sa Amerika, homeless po siya dati, no naming names. You know what? Dito po sa ating vlog, walang no naming names. Actress po siya. Sikat na sikat yung pelikula niya. In fact, ito, ito yung clue ko. Yung pelikula po niya, trilogy. Ibig sabihin, sunod-sunod po siya. Late seventies, pinalabas. O tama na po, baka ma- mabuking na po kung sino. Ah, ah, yung bidang babae po dito, homeless po siya nung bata siya. Okay? And then, naging successful siya. Sobrang naging bilyonarya, mayaman, no? And then, later on ang kanyang buhay na addict po siya. Nagkaroon siya ng mga bisyo. And then, ang ending niya, parang naghirap siya ulit. Amen? Yan po ang kinahinatnan ng mga taong wala kay Jesus. Okay? Tandaan po ninyo, basta wala kay Jesus, wala kang protection. Wala kang paggabay ng favor ng Diyos. Okay? Dahil ito po mga taong ito, pasok po tayo dun sa pangalawang punto ko, idolatry. Meron po silang idolatry. Okay? Ano yung naging idolatry maari nito? Maari yung katanyagan niya, yung fame niya, yan ang naging Diyos-Diyosan niya sa kanyang bagay. Ngayon, pagdating po ng Antikristo, sino ang iidolat, a-idolin nila? Yung Antikristo. Yes. Yung Antikristo po, magpapatayo po ang Antikristo ng kanyang rebulto at uutusan niya mga tao na sambahin ito. Anything in mind na naaalala niyo sa Old Testament? Yes, si Nebuchadnezzar ng Babylonia. Okay? At inutusan niya lahat ng mga tao na pag narinig yung ganito, kling, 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 all of them will bow down and worship the idol of Nebuchadnezzar. Okay? And uh, what happened after that? May tatlong bata na natanawan ni Nebuchadnezzar. Hindi lumuluhod. Ito po sila Shadrach, Meshach at Abednego. Tawagin dito ang mga pasaway na yan. Kanya, tinawag sila.
Nakita ko kayo, you are not kneeling or bowing down sa aking idol o idolo, idolo na pinagawa ko para sambahin ninyo. Alam mo sabi ng tatlo, kahit patayin niyo kami, ha, mahal na hari, we will not bow down to that idol of yours. We will only bow down to the Lord Jesus Christ Himself. Kay Jesus lang kami magbabaw. Nagalit ang hari. Painitin ang pugon ng pitong ulit. Okay. At itapon ang mga pasaway na ito sa pugon. Okay. So, nag, nagpainit sila ng pugon. Pinainit ng pitong ulit. Okay? At uh, itinapon po roon yung tatlo. Pero alam niyo po kung sino ang natupok at nasunog. Yung mga nagtapon, sila ang nadarang o sila po ang nasunog. Okay. Pero yung tatlo, safe po silang bumagsak sa pugon. Tapos may nakita si Nebuchadnezzar. Teka, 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 hindi ba tatlo lang yung tinapon natin na kalalakihan din eh sa pugon? Opo, mahal na hari, sabi niya. Eh bakit na nakikita ko eh parang tat- apat sila? Apat na nakikita ko. At yung isa, isang Diyos, ang makapangyarihang Diyos. Ayun, nakikita ko ang Diyos, nandoon siya sa pugon. Alam niyo kung sino nakita niya ang Diyos? Si Jesus Christ. Binabantayan niya yung tatlo. Itong gusto ko pong sabihin, ang isang mananampalataya, laging binabantayan ni Jesus. Amen? Yan po ang gusto kong sabihin. So, ang makikita po natin lesson dito, hindi sila nag-bow down doon sa idol. Ngayon, mangyayari po yan sa tribulation. Okay. Ang magiging palatandaan ng Antikristo upang malaman yung mga tapat sa kanya at yung mga hindi tapat sa kanya ay ang pagpapatatak ng six six six. Ito po ay isang microchips na ituturok sa mga kamay ng mga tao. Alam natin yan ngayon sa panahon po natin yan. Pumupunta po tayo sa mga department stores, hindi po ba? O alam naman natin kung bibili tayo ng mga gamit, magpapa-scan na lang tayo at ayan na yung binili natin, babayaran na lang natin sa mga kahera, di ba? Okay, ganun din po yon. So pagpasok mo sa mall, halimbawa during that time, para makabili ka, kailangan meron kang microchips na nakatatak sa'yo. Kasi pag wala ka noon, ipapahunting ka ng Antikristo, ipapapatay ka. Parang kina Nebuchadnezzar lang. So, yan ang kapangyarihan ng idolatria o idolatry during the tribulation. Okay? Number three, bakit magpapatatak ang mga ito?
Okay. Ito medyo uh, malalim ito, no? Itong pangatlo natin. Kasi feeling sikat sila ngayon. Feeling sikat, trending, trend. Ayan ang trend. Nagtatatakan, di ba? So, itong mga gustong sumikat, itong mga famous na ito, abay, kung trending yan, sikat na sikat ang lalaking yan, yung hindi nila alam yung lalaking yun, yan ang man of lawlessness, ano? Ah, sikat na sikat yung lalaking niya. Kailangan meron tayong tatak niya, trending niya eh, di ba? Ayan, pa-famous. Number three, sagot, pa-famous, gustong sumikat. Ayan. Pero hindi nila alam, nakuha na sila ng kapahamakan. Alam po ninyo, gusto ko sabihin sa inyo, yung mga natatakan ng six six six, wala nang kapag-apag-asang maligtas yan. Impyerno na forever ang mga taong yaan. Why? Dahil yung chance nila, napakawalan na nila, wala nang pag-asa. Nung naiwan po sila sa rapture, actually, actually meron pa po silang chance to, you know what, to, to be saved sa pamamagitan ng pagpapapugot ng ulo. Kasi sabi ng Biblia, without the shedding of blood, there will be no remission for all of your sins. Pero kasi during the tribulation, iba na po ang paraan ng salvation. Sa tribulation po, kung gusto mong maligtas, kailangan you have faith in Jesus plus kailangan mabubo ang sarili mong dugo. Kasi hindi na po pwede roon yung dugo ni Jesus kasi ala na po yun eh. Tapos na po ang church age. Ang effectivity po ng dugo po ni Jesus, ngayon lang pong church age. Okay. So, pagdating po ng tribulation, goodbye na po doon sa ganong uh, covenant. Sapagkat ang covenant noon, you have to, to put your faith in Jesus, namatay siya sa cross, plus yung dugo na kailangan mabubo, dugo mo na yon. Kailangan ka magpapugot. Without the shedding of blood, there will be no remission for all of your sins. So, yan po. Okay? So, ayan po ang tatlong kadahilanan bakit sila magpapatatak. Pero ang ending po niyan, destruction. Okay? Yan po. Gusto nila ng comfort, nandyan pa rin ang kanilang espiritu ng idolatry, at gusto nilang maging famous. Pero ang ending po nito, nahulog sila sa kapahamakan forever. At ang Antikristo po, makinig po mabuti, siya po ang pinakatanyag na taong mabubuhay sa buong mundo. Okay, tandaan nyo, ibang klase ang kanyang karisma. Very famous po siya. Alam nyo kung bakit? Sapagkat sabi ng Biblia sa First Thessalonians o Second Thessalonians, I guess, ito po ay merong taglay na kapangyarihan. Take note, kapangyarihan ni Satanas, ang taglay niya. Kaya grabe yung pausbong na gagawin ni Satanas para sumikat ang kanyang puppet, ang Antikristo. Totoong darating ang Antikristo. At uh, bantayan niyo po ngayon yung giyera diyan sa Iran at sa uh, Israel. Sapagkat pag meron pong lalaking lalabas diyan at sasabihin niya, bibigyan ko kayo ng kapayapaan, that will be him. It will be him.
Amen? At makikita mo, tatanyag siya, sisikat siya. Pero bago po, bago po niya magawa yon, ida-, ida-, dadagitin na tayo ng Panginoon. Ira-rapture na po tayo ni Jesus. So anytime now, rapture na. Huwag kayong matakot sa digmaan. Itong gusto kong sabihin, hindi natin masasaksihan ang, ang, uh, Third World War. Kasi pag nagkaroon ng Third World War, nasa langit na po tayo. Yun po yung Gog at Magog. Amen? Yun po yun. So, yun po ang gusto ko pong sabihin sa inyo. Tayo po ay, uh, uh, mag-, magkaroon ng puso na kampante sapagkat alam ko, Jesus always offers peace sa kanyang mga believers. Hindi po kayo dapat matakot sa mga hyping-hyping na baka raw may mangyaring gera. Although maganda naman po yun, meron po tayo mga precaution, meron po mga pauna kung ano yung dapat gawin pag may gera. Pero ayaw ng Panginoong Hesukristo na occupyhin nito ang ating mga puso ng takot. Dahil tandaan po natin, ang pagparito ng Panginoon ay para bigyan tayo ng, uh, salvation at kapayapaan. Sabi niya, my peace I leave with you, not as the world gives, but my peace I leave with you. Kaya kung hindi pa kayo subscriber sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video. I know marami magbe-benefit dito. Thank you, and as always and forever, Jesus truly loves us all.